Urpo, magsuon.
Magsuon.
Ah. Ako na lang nagpabilin.
Pero ang ikay bayaran.
Ha?
Ikay bayaran.
Oo nga tanan.
Ah, bahin tanan.
Bahin tanan. Asa mo musugot na yung isuon ni Bini mo bahinan.
Mao gyud. Yan si sir, may-ari ng bahay niya. Hindi pa daw nabayaran si sir. Sa kanyang
Kalahati pa.
Kalahati pa daw, kalahati pa, sir.
Oh, sa lupa. Kalahati.
Pero duha na lang mo, sir, no? Ang wala na bayaran.
Diri nga sa duha na lang.
Kamu kanina lang.
Ang diha.
Ang kana diyan bayaran na no, kay bungkag naman.
Bayad na diha.
Kanina pa sa kabalay na igo no.
O kana kay katong nga punuan pa step na pa na.
Paana kaning sunod wala na ni naigo.
Wala na.
Ah.
Paana man.
Kanila gyud si kanila din kantuhan eh.
Dito nga, dito nga dito.
Kanila din kaning istrita ni.
Magkilid ko na dito. Paana dito sa may punuan. Man nay bakba diha. Pagawas.
Ako sa tiwasan no. Ala ko. Yan mga kabalikas, hindi makagalaw itong dito. Dahil dito sa water district, yan, may mga tubo pa pala sa water district dito. Yan, pero kinundin na daw ito para makagawa na sila dito ng box culvert para mag-connect dito na side. Yan. Yan, kunti-kunti na lang ito mga kabalikas kapag ma-connect nila dito at saka dito na box culvert dito. Tapos si Busing one half pa daw na bayad niya dito sa kanyang bahay. Ito nabayaran na ito. Ito lang isa ang natamaan pala. Kasi from doon pag ganun itong street doon sa area. Yan. Malaki-laki din itong nila dito eh. Dito dumadaan yung mga kung sa mga ngayon is dito dumadaan itong mga yan, dito dumadaan ngayon dito mga kuan pa galing sa kalsada dito. Dito binaypass nila. Yan, papunta doon sa mga kuan sa may daanan dito. Yan. Kunti-kunti na lang ito. Kita niyo yung tambak yan. Napakataas yung tambak nila. Ito yung maglilibel dito papunta doon. Kasi slanting itong kalsada dito eh. Yan. Ito yung natamaan na kanto papunta doon. May dalawang bahay pa dito. Yan.
Yan, kunting-kunti na lang ito mga kabarkads. Itong kwan dito sa Roxas Rotunda. Yan, Roxas Rotunda dyan. Papunta ng Roxas Avenue. Yan, ito yung Roxas Avenue. Papunta doon. Yan. May lamay para dyan, no? Dati kwan daw yan dito is Guardia. Yan, tamaan. Yan, kasi kapag makuha ito kabusing at saka ito, wala, didiretso na ito papunta doon. Tambak na lang itong kulang nila dito sa kanilang project dito sa Roxas. Dali na lang ito mga kabarkads, kunting-kunti na lang ito. Itong project dito. Dito sa Roxas Rotunda. Yan. Kasi doon sa dulo is na-connect na nila dito sa Roxas Avenue na drain system. Kunting-kunti na lang yan. Yan. Oh, nakita natin dito is wala na talaga. Connection na talaga. Yan. Tapos dito daw is may makukuha pa dito. Parang sagad pala dito sa gym. Itong kuwan sa gym pala. Yan, papunta doon. Ha? Vlog.
Ag-vlog.
Oh, yan. Maliit-liit na lang ito. Kunti-kunti na lang itong project dito.
Hindi ibo kabok. Oh, Duterte 2030.
Yan. Yan. Yan mga kabarkads. Ito lang yung update natin dito sa Roxas Avenue. Yan. Walang magsabay talaga itong project dito sa may Davao River yan. Dito na area. Yan, maliit-liit na lang ito mga kabarkads. Yan. Ito na lang yung kuwan talaga mag-connect doon. At saka dyan, saka doon. Maliit-liit na lang ang kulang nito para sa access road.
Yan, dali na lang ito mga kabarkads, itong project dito mga kabarkads.
Ranger.
Ah.
Okay.
Yan. Kasi yung bahay dyan, yan na lang talaga yung kulang, yung isang bahay dyan na tanggal na. Yan kasi ang bihas dito mga kabarkads eh, from doon. Yan, papunta dito. Ito na talaga yung street. Kasi yung sa Davao River. Boss, namatay din yung kwan boss?
Walang bantay guard.
Guards.
Wala ka adlaw.
Yan. Yan, tuloy-tuloy na yun dito mga kabarkads. Kunti-kunti na lang talaga yung kuha nila dito. Ito yung isang bahay dito na matagal na hindi na kuha eh. Ngayon is tinanggal na. Yan, ito na yung magkukunik mga kabarkads yan. Dito sa Roxas Avenue. Yan. Dito.